Maligayang pagbabalik, labanan ang mga tagahanga ng boxing. Ngayon, sumisid tayo sa mundo ng boxing na may malalim na pagsusuri sa potensyal na paghaharap sa pagitan ng dalawang sumisikat na bituin sa esport. Ang labanan ng mga batang leon na sina Ryan Garcia at Devin Haney. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte, na magbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring maganap kung ang dalawang batang leon na ito ay sabay na sasabak sa ring. Tumalon tayo sa pagsusuri ng kapanapanabik na potensyal na showdown na ito. Bago natin suriin ang pagsusuri, tingnan natin ang ating mga kalaban. Si Ryan Garcia, na kilala rin bilang King Ry, ay isang dynamic at paputok na manlalaban na may napakabilis na kidlat na mga kamay at mapangwasak na knockout power. Sa kabilang banda, mayroon kaming Devin Haney, isang teknikal na bihasang boksingero na may makinis na estilo ng pagtatanggol at kahanga-hangang singsing na IQ. Samahan kami sa pagtuklas ng mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang mahuhusay na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape para kina Garcia at Haney. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, edad, at mga talaan ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at mga potensyal na pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring tumugma ang bawat manlalaban laban sa isa pa sa isang potensyal na laban. Si Garcia ay kilala sa kanyang mabilis na pagsabog, kapangyarihan, at agresibong estilo ng pakikipaglaban. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa esport, kabilang ang kanyang mga kombinasyong napakabilis ng kidlat, mapangwasak sa kaliwang kawit, at kakayahang eye pressure ang mga kalaban. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Garcia, maaari nating asahan kung paano niya gustong ipataw ang kanyang kalooban kay Haney at idikta ang bilis ng laban. Ibang dynamic ang hatid ni Haney sa ring sa kanyang makinis na galaw, matatalas na jabs, at defensive na galing. Susuriin namin ang kanyang footwork, ring generalship, at kakayahang kontrolin ang distansya. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Haney, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano niya maaaring tingnan ang pag-neutralize sa agresyon ni Garcia at kontrahin ang sarili niyang diskarte. Ang bawat manlalaban ay may sariling hanay ng mga lakas at kahinaan, at sina Garcia at Haney ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon.
Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tutuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga strategic na pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Garcia at Haney bilang paghahanda para sa kanilang paghaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para maging matagumpay si Garcia o Haney sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga kalakasan hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan. Susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang batang leon na ito. Sa kabanatang ito, magpipinta tayo ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan, na iniisip kung paano maaaring lapitan nina Garcia at Haney ang laban at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa opening bell hanggang sa final round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang haka-haka tungkol sa isang potensyal na pag-aaway nina Garcia at Haney, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga hula ng tagahanga hanggang sa pagsusuri ng eksperto, tutuklasin natin ang mga salaysay at talakayan na nakapalibot sa hypothetical na labanan at tatalakayin kung paano sila makakaapekto sa mga mindset ng mga manlalaban. Sa pamamagitan ng pagtap sa kaguluhan ng fan at buzz ng komunidad, makakakuha tayo ng mga insight sa kahalagahan ng isang potensyal na showdown at ang mga potensyal na implikasyon para sa sport. And there you have it. Labanan ng mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri at breakdown ng diskarte ng potensyal na matchup nina Ryan Garcia at Devin Haney. Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo ng pakikipaglaban hanggang sa pagtukoy sa mga susi sa tagumpay, na-explore namin ang bawat aspeto ng kapanapanabik na potensyal na showdown na ito. Habang naghihintay tayo ng mga karagdagang pag-unlad sa mundo ng boxing, siguraduhing manatiling nakatutok para sa higit pang kapanapanabik na nilalaman at mga update sa mundo ng combat sports.